Anong ginagawa mo rito?
Tauhan ako ng Richter.
Talaga?
Oo.
Eh, bakit ka nandito?
Wala naman. Ngayon lang kasi ako nakasakay ng barko eh. Titingin-tingin lang. Ano yan?
Ay, yan ang nagpapandar ng barko.
Ah, pag nasira ba yan, titigil ang barko?
Ay, hindi. Meron pa kaming isa.
Hoy!
Pulis ka, ano?
Steady on course, Captain.
Steady as she goes.
Aye, sir.
Sir, ito ang satellite photo na galing ho sa Landsat. Anim ang tanker na umalis. Pero lima lang ho nakarehistro.
Alin dyan ang hindi kasama sa lima?
Ito, sir.
Yan ang hinahanap natin.
Roger on that. I've got something. She's keeping a steady course straight for Kampong Som.
I got us in the record books today, Miss Dizon. It won't be long and we'll be legends in our own time.
Seems to me you'll be dead soon, Richter. One hostage is not enough. You're a marked man.
The first time I saw you, I felt something. And I know you felt something too. We're the same, Estella. We want everything. There's nothing we wouldn't do to get it. Isn't that the truth? It's not enough. It'll never be enough. I know you. I understand you, Estella. Here's to us and to having everything.
Mga isnaberong gurang.
Asan yung kalaban ko? Wala pa.
Sabi niya, Lorenzo, araw-gabi siya maghihintay. Baka naman mamayang gabi pa siya darating.
Ba't wala pa si Manuel?
Darating nga yun! Darating! Oh, si Manuel! Sabi ko sa'yo, darating eh!
Sige. Manuel, akala namin hindi ka na darating eh. Pinaghandaan mo ba siya?
Sabi sa'yo eh.
Kaya ka ba naatraso?
Amo, mukhang hindi tinablan.
Limampung arnisador, bara-barang hataw, hindi iindahin. Lorenzo, wala nang itatagal yan. Larga!
You're free. Do what you want. Do what you want. <laughs> Oh, yung release paper mo.
Andito.
Ah, good. <laughs> Uy, nakabili nga pala ako ng kotse. Maganda.
Oh?
Bago. Wow! Pag nakita mo, sasabihin mo, what a wheel! That's, ang galing nito. Loaded, ha? Damags! Ito yon, my baby, ha? Ano sa palagay mo? Uy! Itong kotse ko, hindi yan mapagkamalang karnaper dahil ligid ito! Ha? Palagay mo.
Akala ko ba maganda?
Maganda makina.
Sabi mo pa sa akin, bago.
Bagong bili, pero hindi ko sinabing brand new nung makuha ko.
Eh, puro bulutong na ito eh.
Wala yan kayang gamutin ng derma yan, tara na.
Di kaya ako matetano nito?
Sinundo mo na talaga, puro reklamo eh. Oh, bumalyak naman para ka sanay sumakay sa taxi. Handle with care, bago lang gawa yung pinto ko. <laughs> Halika, tuloy ka. Etong man ko, ha? <laughs> Mansion, hindi pa tapos kaya man pa lang.
Anong man?
<laughs> Eto highball natin. Ha? Ha? Ano, okay?
Kotse mo. Bahay mo. Bu...
Huwag mo na ituloy. <laughs> Alam ko na naman sabihin mo, bulok. Eh, aka, akala mo may tutuluyan siya. Ayaw to, libre ito. Yung may-ari to, yung nagpapagawa to, na pagtatalo sabong. Hanggang inaalat yun, ito crash pad natin. Libre. T Y. Ang maganda nun, malaya ka na. You're free. Free again! My friend is free again, ha? Ah, halika, tuloy ka.
Air condition to. Tagusan ng hangin dito. Ha? Feel at home. Ha, ito nga pala master bedroom natin. Oh, relax ka lang. Wala pa yung sala set kasi. Bangko muna. Okay dito, ha? Wala tayong problema.
Ano ba racket mo ngayon, ha?
Ah, folk singing. May pinatulan akong beer house dyan, eh.
Pinatulan mo o ikaw pinatulan?
Pambira naman to. Inalaska mo na naman ako. Alam mo, kahit barya-barya yun, legal. Kesa gumawa na naman ako illegal dyan, papasok na naman ako sa hoyo. Ay, siya nga pala. Alam ko kung saan matatagpuan si Milagros. Regalo ko para kay Manoy! <laughs>